Sa height nga five feet kag five inches daw bata lang siya kung tulukon upod sa mga higante sang hardcourt. Pero hindi mo pwede ma-under ang ginakabig Mighty Mouse sang Bacolod Basketball. Aton siya kilalahon sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Small but terrible. Kag hindi pwede mapabayaan sa hardcourt ang lethal scorer nga si Renz Solomon, ang Mighty Mouse sa Barangay Singcang Airport sa Bacolod. Sa mga liga masami, ginapangwigit niya ang iya mga defender nga mas dalagko kag matag-as pa sa iya tungod sa iya quickness kag killer crossover. Nangin kampiyon siya sa makapila ka beses sa high school, pati na sa intercollegiate competition sa Negros Occidental. On demand man siya sa mga commercial league, hindi lang sa probinsya, kundi sa iban pa nga mga lugar sa Visayas.
Nalipay man bala nga sa kadugayon man bala nga sa basketball ko di nga do almost sa half sang life ko eh sa basketball. Do may gaka-inspire man ko bala nga do mga younger generations.
Pero istorya ni Renz, badminton ang una nga sport nga iya ginintrahan sa mga interschool competition. Natungod sa iya nga height kag bangod wala man siya sadto sang basketball shoes kag jersey, diutay na lang sadto siya nga mag-isol sa mga tryout.
Amo na, wala ko jersey, wala ko ano. Tigay sa do ang first ko do gusto gusto ko gid maka-jersey ko isa ginasulat-sulatan ko lang mga t-shirt ko wala. Ginaguntingan ko, ginabutang ko. <laughs> Kay do gusto ko gid maka-jersey mo. Sa una do amo na bala do kay sa do mabalik mo sa una grabe do why kay siyempre hindi kay kami amo na well off yung family mo nga do ano. Ti tungod sa basketball amo na guro nga do grabe gid ano ko sa basketball kay amo na nakapag-graduate sa ako na eskwela gid eh naka, nakabulig sa family ko bala nga way ano halin sa high school hasta nag college nga wala gid kami way gid way sila nabugatan la.
Tungod duna sa iyang talent kag skill sa basketball, madasig nga nag-improve ang hampang ni Renz. Mas nagpanikasog pa gid siya sa training hasta nga nahana sang iya abilidad sa hardcourt. Gani halin sa collegiate tournament, nangin kabahin man siya sang team nga nagtiglawa sa Bacolod sa Maharlika Basketball Pilipinas League.
Ang first ko gid hindi ko matake eh do nakibot ko lang la, ang lain na nigala sa ano ang ba ang physical na gid lain na oh. Amo na din nga do ang bako kailangan ko gid mag double time la kay syempre kung sa, sa height mo uh, ano eh, dapat mangita ka ano do kung paano ka bala maging ano bala effective bala sa team.
Sini lang nga tuig nangin kabahin si Renz sang team sang Barangay Singcang Airport nga nangin third time na nga champion sa Greg Gasataya Basketball League. forty-two seconds in this third quarter as Solomon scores a floater over Omaya.
Do na ano, do na anan kami ano bla nang do tunok sa um, amon nga dumalatyagon kay bala mo do salamat do naka ano gid la do grabe man preparation eh uh, sang sini nga ano to amo man sila guro na sang last season sa amon.
Sa pihak sa mga nalabot nga kadalag-an ni Renz, padayon siya nga nagatinguha nga mas mahanas pa ang iya abilidad. Ang handom niya nga sa pihak sang iya nga height nga five feet kag five inches, mapamatud-an nga pwede siya mangibabaw bisan sa National Professional League.
Ano, hindi ko mabitar nga may gasing may gasinggit kasi mo, uy, gamay, or uh, how do how do you kumbaga
Ah do sang una sang ano do sang high school ko do gakapektuhan pa ko bala.
mm,
Pero sang ano na do <laughs> wala na do ga motivation nga mga gambal ako eh, lantawa lang karon.
siguro nangin motivation mo na.
<laughs> If ano lang nang may gusto kay ka mga malabot, ah kung ano wala man na sa ano ah, sa pagdako-dako, gamay-gamay, importante ang pagsalig lang gid sa Ginoo. Tapos ang uh, disiplina gid sa lawas eh. If kung gusto mo malabot na kailangan mo gid trabahoan mo.
Duna naman sa mga Pinoy nga ballers ang kadakuon sa ilang nga korason sa hampang. Pero labaw sa kay Renz, ang winning mentality kag pagsalig sa makaako, rason sa iya padayon nga paglabot sang kadalagan para sa pamilya kag sa mga nagasuporta.
Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ang mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.